Panawagan po sa lahat po ng uh, nautangan ko. Uh, maaari pong bukas po ng alas otso ng umaga ay pumunta po kayo dito sa bahay. Pila-pila lang po kayo uh, para maibigay ko po yung, yung utang ko po sa inyo. Katapusan po kasi ngayon, ano, sahod po natin. Kaya first come first serve po tayo. Pasensya po doon sa maubusan na. So, doon na lang sa susunod na sahod na naman po natin kapag hindi ko po kayo mabigyan bukas. Kaya, bago mag alas otso, magbubukas po yung pinto ko. Yung una po, siya pong una kong mababayaran. Doon sa mga huli, pasensya na po. Uh, singilin niyo po ako ulit sa susunod. Magkakaroon po ulit tayo ng schedule para po sa pagpunta ninyo para sa pagbayad ko po ng aking utang. Para hindi po kayo magastusan na balik-balikan po ako. So, mas maganda na po yun na may schedule tayo. Every katapusan po ay doon po kayo pipila alas otso po ng umaga. So, pakipaabot po sa lahat ng nakautangan ko po para mabayaran ko po yung mga utang ko po. Ayan, maraming salamat po.
Pang, ano yung mga sinasabi mo na magbabayad ka ng mga utang mo? Eh, wala ka namang trabaho. Paano ka sasahod niyan?
Ay, sorry guys. Nanaginip lang pala ako. Sige, cancel po yung yung pagpunta niyo po bukas. Pero matulog na ako baka sakaling sumahod. Sumahod ako. Sige guys, pasensya.